Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan yung pagkawala ng ganang kumain ng ating mga alagang fattening pagkatapos po tayong mag-change feeding. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po, mga kaibigan, ay atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pag-change feeding ng ating mga alagang patabaing baboy. Sa unang buwan po ng pag-alaga ng ating mga patabaing baboy, ang ating pong pinapakain ay starter feeds ng nasa 0.5 to 1 kilo per day. So sa loob ng isang buwan, ang talagang nalalasahan po natin mga alagang baboy po ay yung starter feeds lang. Iba kasi yung lasa ng starter feeds hanggang grower feeds hanggang finisher feeds. Sila po ay magkaiba po ng lasa. Kaya po sa loob ng isang buwan, yung atin pong alagang fattening ay nasasanay po na kumain ng starter feeds at saka yung lasa po ng starter feeds po, mga kaibigan, ay parang may halong gatas po yan. Kaya iba po yung lasa ng starter feeds kumpara na po sa grower feeds. Para po hindi po maninibago yung ating mga alagang fattening na tayo po yung nag-change feeding, ang ating gawin po, mga kaibigan, ay atin pong ipaghalo muna yung starter feeds at saka grower feeds. So ang ratio po nito, mga kaibigan, sa unang halo po natin ay dapat 80% na starter feeds at saka 20% muna na grower feeds. Para nang sa ganon, habang kumakain ng starter feeds yung ating mga alagang biik, ay nalalasahan din niya ng padahan-dahan yung grower feeds. And then, pagka next halo po natin, tayo po yung magmi-mix na ng 50% na starter feeds at saka 50% na naman na grower feeds. So, 50-50 na po yan, mga kaibigan. So, ang lasa po ng starter feeds at saka grower feeds ay dahan-dahan na pong na-absorb ng panglasa po nating mga alagang patabaing baboy. Hanggang aabot po tayo sa ikapangatlong halo na po na nasa 30% po na starter feeds at saka yung 70% naman po ay grower feeds na po. Hanggang talagang 100% grower feeds na po yung makakain po nating mga alagang patabaing baboy. Atin po yung i-estimate, mga kaibigan, na every 1 week po tayo mag-change feeding o isang linggo bago po tayo mag-change feeding, dapat atin na pong na-orient yung ating mga alagang patabaing baboy sa pagkain ng feeds na ating pong susunod na ibinigay sa kanila. Gamit po yung ating ratio sa paghalo mula 80% to 20%, 50-50%, and then 30% to 70% hanggang talagang 100% na grower feeds po yung ating ipapakain sa ating mga alagang fattening.
Nang sa ganun po, mga kaibigan, ay hindi po sila maninibago. Kasi po kapag binigla po natin silang change feeding mula starter to grower o kaya man mula grower to finisher, talagang mawalan po sila ng ganang kumain. Ang mangyayari po niyan ay hihigaan lang po nila yung feeds, pinaglalaruan lang po nila yung feeds, hindi po nila kinakain. Kung kinakain po, mga kaibigan, ay hindi po nila uubusin yung feeds na kanila pong kinakain. Dapat talaga atin po munang i-orient yung ating mga patabaing baboy sa next feeding na ating pong ibibigay para po yung kanila pong panglasa po, mga kaibigan, ay hindi po sila maninibago. Nang sa ganon, yung feeds na ating ibinibigay sa ating mga patabaing baboy ay mauubos po nila po, mga kaibigan. Wala pong masasayang sa mga pamamaraan na iyan. So ito po yung tandaan, huwag nyo pong biglain na mag-change feeding doon po sa inyong mga alagang patabaing baboy po, mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. At sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman kung paano dapat i-change feeding ang ating mga patabaing baboy po, mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.